Tanay. Hi!
Hi!
Tanay, may gift ako.
Siyempre! Alam kong gusto mo. Wait lang ha.
Ay.
Maganda to. Magugustuhan mo to.
Really?
Yeah? Thea, oh. Bag. Maganda? Yan ang usong bag ngayon.
Yes.
O, sige na, go.
Thank you.
Welcome.
Wow.
Nay, anong pasalubong sa akin?
Siyempre, ikaw pa. Ikaw pa ba? Wait lang, ma.
Gusto ko yung gustong gusto ko.
Ah, Rolex watch.
Wow! Yan ang hinihintay ko.
Uso yan, ma.
Thank you, thank you.
Welcome.
Hi, Gina!
Yes, Chi. Alam ko na.
Baka naman may pasalubong ako dyan sa'yo, Chi.
Alam ko na ang hinahanap mo, Chi. Eto, meron akong dala sa'yo. Ikaw pa ba?
Ano ba yan?
Makakalimutan ko. Oh, lotion. Mabango yan.
<laughs> Same eyes.
At syempre,
At syempre, ano pa?
yung sinasabi mo, dresses, di ba?
Ay, wow. Ito love ko itong dirty dress. Thank ito na yun?
Oh, labas. Yes, Chi. Yan ang uso today. Madami yan, Chi. Magugustuhan mo.
Sige.
Hi, Ate Nay! Oh my God, I'm so excited!
Of course! Meron ka din.
Anong pasalubong ko dyan?
Kasi dahil nag-graduate ka, sling bag for you, Gucci. Mahal yan. Ingatan mo yan.
<laughs> Oh my God, ito na ba yung Gucci?
<laughs> Ingatan mo yan. Yes, that's it.
Wala nang iba?
O sige na, labas!
<laughs> Okay, thank you.
Yan na yun. Yan ang uso ngayon. Mahal yan.
Ganyan siya isusuot. <laughs>
Maganda yan, babe. Branded yan.
Okay, thank you so much for the Gucci bag.
Tawagin mo si Yen.
Z, halika, may padala si mami mo. Dali. Z, halika Z. May padala si mami. May padala sa'yo si mami.
Ano?
Ito oh. Paborito mo.
Ano?
Gusto mo ba ng chocolate?
Yeah.
Ito oh. Chocolate. Masarap yan. Gusto mo yan? Ito pa, ito pa. May binigay sa'yo si mami mo. Yung magandang bag, Batman. Padala ni Mayli. Gusto mo? At shoes. Ano sabihin mo kay Mimi?
Thank you, Mommy.
Thank you, Mami. <laughs> Oh, sige na. Asan si Yeyen?
Wala.
Wala na?
Iuwi na.
Umuwi na. Ah, ikaw na lang makaka-receive ng ano, ng padala ni mami mo. Maganda
Yung robot ko.
yung bag?
Yung robot ko.
Yung robot? Ay, siguro nakalimutan ko. Ito, gusto mo yung chocolates? Masarap yan? Dali na.
Parang pasabog ko tangke ano, helicopter.
Helicopter pa?
Car.
Car pa? Sige.
Dua.
Dalawa? Sige, hanapin ko ha. Pero ito yung pasalubong sa'yo ni Mimi mo. Iyo? Batman, the bag, sapatos, tapos chocolates! Ang ganda, no? O, sige na. Go na yo. Bye-bye!
Ano pasalubong sa'yo?